Kung may mga plus point to na maaari na naririnig ko natin yung mga ganyang termino, mga kataga. Eh sa panahon ngayon, mas kailangan ho natin ng kapayapaan at kahinahunan. No? Dapat lang, di ba? Kasi po, kung merong lugar sa daigdig na maituturing ho na flashpoint at maaari pong pagmula ng armadong komprontasyon o armed conflict, eh walang iba kundi po ang West Philippine Sea o yung South China Sea, Taiwan Strait at Korean Peninsula. Kapwa ho yan nandyan sa Asia Pacificong lugar, ano ha? Kaya naman po ang isyu ng kapayapaan at kahinahunan ay napapanahon. Ang mundo ay hindi pa nga po nakakahulagpos sa epekto ng Russian-Ukraine conflict, kaya sa posibilidad na susunod na armed conflict, sakaling mayroon man o mangyari ito, abay maaaring mahirapan, kundi man ay hindi na makabangon ang mundo. Eh, sa harap po ng mataas na presyo ng bilihin dahil sa patuloy na pagsirit po ng produktong petrolyo, anuman pong kaguluhan sa rehiyon ng Asia at Pasipiko, eh makapagpapalala lamang sa matindi ng problema ng supply ng pagkain sa mundo. Dulot na po ng Russian-Ukraine conflict. Yung grains po natin, di ba? Yung food chain, sabi nga po, supply chain. Hindi ito maganda para sa Pilipinas at sa buong mundo. Sa pangkalahatan, lalo na't maahon pa lang tayo sa mula po naman sa pandemya. Kaya nararapat lamang po na palakasin ng mga bansang kasapi ng ASEAN, kung saan kasama po Pilipinas yan, di ba? Ang pagtutulungang pangkabuhayan at igiit ang pagpapatuloy ng rehiyon sa pagiging zone of peace and neutrality. Upang makapokus naman ang mga bansang kasapi ng ASEAN, nariyan din at itinatag din yung tinatawag na Treaty of Amity and Cooperation. Treaty of Amity Cooperation, na ang grupong ito ay nakaangkla sa prinsipyo po ng peaceful coexistence ng mga bansang kasapi po, partikular sa rehiyong Asya. Sa orihinal na limang bansa, kasama po dito ang Pilipinas, ano ha? Noong nineteen seventy-six, ang ano po ito, no, itong Treaty of uh, Amity and Cooperation ay umaabot na ngayon sa limampu't isa ang kasapi. Pinakahuli po ang bansang Ukraine. Ang Estados Unidos, China, Russia, France, United Kingdom at European Union ay kabilang na rin sa blocking ito. Ang mga ito, hindi kasama po ang E U, ay kabilang sa pangkat ng P five sa United Nations. Ang P five ay ang permanenteng miyembro ng Security Council na kayang i-veto o baliwalain ang anumang resolusyon ng United Nations.
Eh ano ngayon po ang hinaharap ng rehiyon ng Asia at Pasipiko, partikular ang mga bansang kasapi ng ASEAN, kung ang mga nagtutunggaliang malalaking bansa na kapwa may vested interest ay nakikisawsaw na? Ano kaya magiging epekto ng pagsali ng Ukraine sa Treaty of Amity and Cooperation sa tensyonado ng rehiyon na pinatitingkad pa ng mga insidente ng provocation na halos maging confrontation sa West Philippine Sea o, o kaya naman ay South China Sea? Nagtatanong lang.
Inyong napakinggan at natunghayan ang The Bench Files. Hanggang sa muli, maraming salamat po.